Mga paps, hassle talaga kapag coding ang sasakyan.
Pero alam nyo ba na may mga uri ng sasakyan na exempted dyan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps na driver dyan, hassle din ba sa inyo ang number coding? Nako, alam nyo ba na may alternatibo ng option para dyan? Di nga naman kasi maikakaila, masyadong marami na ang sasakyan ngayon. Bukod sa traffic, nagdudulot din ng mga ito ng polusyon. Kaya naman isinusulong ang paggamit ng environment-friendly vehicles. Ito yung EV o full electric vehicle, o kaya naman ay hybrid na gumagamit ng battery at electric at gasoline engine. So ito mga paps, kung mapapansin nyo dun sa mga ordinaryong degasolina na sasakyan, ito yung makikita natin. Ito yung internal combustion engine, ibig sabihin, yung gasolina o yung diesel sinusunog sa loob niyan. Dito naman mapapansin natin para sa mga hybrid, ito yung DC inverter. Ang trabaho niyan ay i-convert yung energy mula dito para isupply sa kanyang battery na nakalagay naman sa likod ng sasakyan. Habang ang fully electric naman ay yung di na talaga gumagamit ng gasolina o diesel, 100% battery powered na. Mas mahal man kumpara sa degasolinang sasakyan, sulit naman daw.
Wala na, forever hybrid na talaga ginamit ko. Kasi ano eh, talagang tipid siya sa gas, tapos hassle-free, parang regular car, pero yung konsumo mo ng gas, doble yung tipid.
Sagana rin sa incentives yung EV at hybrid car owners.
As provided for under Republic Act 11697, no? Ito yung Electric Vehicle Industry Development Act. Kaya meron tayong batas really to encourage the use of this kind of motor vehicle.
Kabilang sa fiscal incentive na ibinibigay sa EV owners ay ang 30% na discount sa rehistro, 15% naman gaya sa mga ganitong hybrid. Nakapaloob din sa batas ang mga non-fiscal incentives gaya ng priority parking with electric charging para sa mga fully electric na sasakyan. At ang pinakapaborito ng mga owners,
Coding exempted ang mga hybrid.
Hanggang taong 2030 ligtas sa coding scheme mga paps. Sa ngayon ay nasisita pa ang mga EV at hybrid vehicle owners dahil kahawig pa ito ng mga degasolinang sasakyan. Kaya plano nang magkaroon ng espesyal na plaka para sa mga ito para mas madaling ma-identify. Matipid na, may incentive pa sa gobyerno. Ganyan gumamit ng mga electric o hybrid na mga sasakyan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.